Kagigising ko lang. Biglang lumapit sa akin. Pag upo, eto. Ayan.
Kaya nga,
Ayan na naman yan. Kung ano na naman yung mga bit-bit ninyo. Ha?
ito nga ang kami kay Marie.
Ay, kalat-kalat kami, oh. Hmm. Ha?
Kay Marie.
Okay, Mari. Kinil. Sinong Mari? Ang tagal ng Mari niyang nasaan na yung Mari na yan.
Yung kay eh,
Eto, oh. Mm-hmm. Ayan. Eh, bakit nasa sa taas? Kaya nasa baba, nay. Kagaya niyan. Dapat ito, huwag yung dito. Alkuhan, pupulutin na naman. Balisan do kayo, nay. Huwag dyan. Huwag niyong ilagay. Ay, naku naman, mga unan yan. Talaga naman kayo eh. Ba't ka kayo ganyan?
ay nariyan na ang nilalaban.
No, kung ano pinagsasabi. Sus naman talaga. Ang tsinelas. Ang tsinelas. Baliktad. Heto ang tsinelas nyo. Akin na to. Akin na to.
Ay, nawawala nga
Ganyan. Ganyan ang pagsusuot. Hindi yung kung ano-ano lang sinusuot ninyo. Sari-sari na inyong mga ginagawa.
Oh my god. Did you?
Ay, ay magligpit ka ng ayos. Hindi ganyan kung magliligpit kayo.
Ay, ako nga nagliligpit.
Oh, pagliligpit ba yung ganyan katulad niyan ang ginagawa nyo dyan? Dapat tinutupin ninyo, hindi kinukuyumos. Para kayo. Ay, na lang kayong si... Magkaano nyo naman na eh. Lahat ng maayos.
Ay, malayo mo yun.
Malayo mo eh.
Wala ka na yun.
Wala ko ng ano. Wala ng ano. Ha? Wala ng ano.
Hindi na yata na dito yan.
Sino?
Yan.
Bakit? Kakaupo ko lang.
Nandito tao.
Mama, ako nakahiga ako dito. Tapos pag upo ko, bigla naman siyang lumapit. Dala-dala ito.
Sino?
Yung matandang gurang.
Sino ba matandang gurang?
Ay, sino ba matandang gurang? Yung may dalang kumot.
Ay,
Kaya na, naantok-antok pa ako na eh. Kaya nang malikot kaya ng ligpit ng ganyan. Ano kaya? Ano kaya iniisip niya?
hindi nag-aandaw nga ng gamit.
Nag-aanlaw. Ano sa analawan niyo?
Mga sabon, mga
Yung mga sabon na saan ang sabon naman kayong binabanlawan na gamit.
ay di hayaan.
Naka, nakaupo lang kayo. Diyan kayo ngayon kayo mukhang mapag-invento. Ngayon nag-iimbento na naman kayo ng inyong mga
Hindi ganun lahat ang ginagawa niya ng mga yan.
sinas sinasabi eh. Aburido kayo, nakakalimutan yung ngumiti. Smile kayo, smile. Smile kayo na. Ngiti kayo, huwag lagi na lang kayong naka, ano, Biyernes Santo ang mukha. Ano kaya iniisip ninyo?
Ang iniisip niyo, paalis.
Anong paalis na naman? Lagi na lang kayo paalis.
Luho.
Ay, sus naman po kayo eh. Lagi na lang paalis ang inyong alam. Mm-mm. Pumirmi na lang kayo dito at wala naman kayo makakasama. Hindi na kayo makakaalis dito. Dito na kayo.
Kayabangan mo.
Oo nga, dito na kayo. Kala nyo. Hindi na kayo makakaalis dito, kayo napapaligiran na. Kayong napaligiran na kayo, napapaligiran ko na kayo, kaya hindi kayo makakaalis dito.
Sino
Para, hindi ako nagyayabang ito.
Sino yan?
Ako. Kala nyo ah.
Ayan.
Apo. Paro.
Ay,
Kayo magaganyan. Kayo huwag kayo magaganyan. Walang kat...
hindi na ako dyan papariyan.
Hindi pwede. Ako yung lagi na lang kayong ganyan na yan ang lang alam ninyong magkakara. Para kayong kayo.
Sino ba makara? Ah, dami palagi ito.
Kayo ang kala nyo, yung kayo lagi na lang kayong ganyan. Ah! O tama naman kayo. Para naman kayo lagi na lang kayong si kumukuyo ako niya ito lagi.
Ayun ang iyong
Lagi na lang kayo si ano, makakiriray ninyo.
yung sukat mo ng kiliray.
Ako yung karang-kara lagi. Kala nyo kay ano, karang-kara nyo lagi.
Gapusin mo yun, gapusin mo yun dyan, boy.
Huwag na. Hayaan nyo na yun doon.
Ah, boy.
At ito ako! Ang parang kala mo lagi eh.
Ay, yun yung isang ano eh.
Ano ninyo? Isang ano.
Aray.
Lagi na ako si...
Nakakarinig ka lang dyan.
Ano nakakarindi sa akin? Ay nakakarindi naman inyong gawa. Suot kayo suot ng tsinelas hindi sa inyo. Ang tsinelas, ligpit kayo ng ligpit, inaakit nyo lang dyan sa mga una na yan. Tinataas, pinapatong. Nangingialam kayo ng hindi sa inyo. Wala kayong alam kung hindi magkakara.
Ay, ano ba pinagkakara?
Kaya nga kayo lagi na kayo
Nakakautakan ng bunganga mo ng karang-kara.
kayo yun.
Ilang bunganga mo ang karang-kara.
Hindi. Ay, lagi na lang kayo si...
Hindi na ako paparito.
Hindi pwede.
Doon na ako.
Ayaw ko, hindi kayo pwedeng umalis.
Hmm?
Aray ko, ano ba sige? Hindi na ako kumukuyo ako niya ito pala mo. Ba't kayo manununtok? Ano ko? Oh, lagi, lagi na lang akong...
My God.
Oh, ano ko naman kayo? Ano la? Ano la? Matamba lagi kayo eh. Wala niyo kayo dyan eh. Nakatama-tama. Tapos mukha sa aking ama. Sabi, ngumiti naman kayo. Hindi lagi na lang kayo sandamuka lang ang mukha. Ngiti kayo. Ganyan, ganyan. Yan. Good. Ay, ganda. Asus. Oh, manalamin kayo. Tignan nyo kayo, oh.
Oh, is you.
Oh, tignan nyo, para kayo sa... Oh, yan! Ganyan. <laughs> <laughs> Ganyan.
Masyo.
<laughs> Yan, ganyan. Lagi nakang-smile. Naka-smile.
Where is one your...
Where is one euro? Kayo ngayon kung mag-i-English kayo, ayusin ninyo. Where is one euro?
Ay, nasaan yung hinahanap nga eh.
Where is one euro? Kung ano-ano yung mga English yan. Kayo nga, eh. Ay, yung mga English nyo? What's your name? What's your name?
My name is No more. <laughs>
No more kayong name? Ako sa inyo, ganyan.
Eh, sino yan magnonomor na yan?
Lagi kayo naka-smile. Be happy. Always be happy. Ito niyo ako mag-English kayo. Always be happy.
Always be happy.
Yesterday.
Very good, so good.
Very good, so good. Ganon. Wala ninyo, ha? Oh, masaya na kayo? Masaya na kayo?
Yes po.
Yesterday, oh, masaya na siya. <laughs> Hi.